Anong gusto mo? Ha? Liempo? Liempo ang gusto mo? Ha? O adobo? Sabi ko anong gusto? Ha? Kasarap-sarap ng higa mo. Adobo ang gusto mo? Ha? Oh. Anong gusto mo? Adobo? Ham? Ham na lang siguro, ano? O corned beef? Hindi ka naman pwede sa tuyo. Baka maggalisin ka, oh. Ang ganda ba naman ng katawan mo? Hindi ka pwede sa tuyo, ana. Baka ikay maggalisin. Ah? Dapat sa'yo ay ham. Tsaka liempo. Pwede ba sa'yo inihaw na baboy? Ha? Sabi, anong gustong kainin? Sabi na, huwag na magtampo. Huwag na magtampo. Sabi na kung anong gusto kainin. Sabi na, huwag na magtampo. Sige na. Tatampo pa si Bebe. Eh, huwag ka na magtampo. Aray ko.